Magandang araw sa inyong lahat mga master. Welcome sa ating YouTube channel. So for today mga master ay isi-share ko sa inyo kung paano mag-layout or mag-abang ng outlet sa flooring. So sa nakikita nyo mga master ay malapit na itong buhusan tong flooring na to. Yun po yung kanyang preparation para sa flooring dito sa ground. So ngayon maglagay tayo ng mga or outlet dito sa kanyang flooring, kagaya ng mga master na may natapos na tayo dyan na para sa ating outlet sa flooring. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano siya iabang. So pag bumili kayo ng outlet na pang ano mga master, pang flooring, so mayroon na siyang itong kanyang utility box. So kasama na to sa kanyang device na mabibili niyo mga master. So ito po yung gagamitin natin na iabang or ilagay sa ating flooring. So hindi ka makapaglagay ng ibang box na lalo na kapag sa flooring mo ilalagay. So ito talaga yung kanyang box para sa floor type na convenience outlet. So paano ba ito ilagay dito sa ating flooring mga master? So yun, meron na po tayong abang dito. Ito yung abang natin sa ating flooring. So papunta po yan sa ating panel board. So yun po yung ating panel board na abang papunta dito sa ating floor type na convenience outlet. Yan. So ngayon sinusukat natin yung mga distansya dito mga master. So kung saan natin ilalagay para magka parehas siya doon sa ating floor type na ano mga master, convenience outlet. So sinusukat na natin siya at saka dito dadalhin natin siya dito sa ating next na lalagyan ng abang para sa ating ano dito, convenience outlet. Pagkatapos natin kukunin yung sukat or yung pinakasentro niya mga master. So kukunin natin yung ano, yung pinaka level ng kanyang flooring. So ayan, mayroon po silang mga tansi dito. Ito. Yan, ito yung finish or yung pinaka flooring dito sa kanilang ano, buhos. Yan. So maglalagay tayo ng tansi dito sa bandang paglagyan ng ating box para malibel natin tong ating box mga master. Yan, para malibel natin siya sa kanyang flooring. Kailangan natin siya kukunin yung level ng kanyang ano dito, buhos. So maglagay tayo ng tansi dito para dito sa ating box mga master. Meron tayong tansi dito or yung lubid natin nga gagamitin. So meron din siyang level dito para sa kanyang flooring. Ayan. So ito yung ililebel natin yung ating lubid dito papunta dun sa banda dun sa gilid mga master, para makuha natin yung level dyan sa gitna. Ngayon, kumuha ako ng bakal mga master para pagtalian ng ating tansi. Papunta po yan dyan sa kabila. Yun, naglagay na rin ako ng bakal dyan para paglagyan ng ating tansi. Ngayon, nakalibel na po yung tansi natin, yung lubid natin dito sa kanilang ano mga master, yung flooring nila. Yan. O doon sa kabila ay ganun din mga master, nakalibel po yung ano natin na ginawang tansi dito. So yan na po yung paglagyan ng ating box. So dito, so ito yung ililibel natin tong ating box mga master, yung dito, yung sa ibabaw ng ating box. Nalibel siya dito sa ating tansi mga master. Kinukuha ko yung mga bato dyan mga master para mailabel na natin yung ating box dyan sa kanilang flooring. At saka sinukat ko na rin yung bawat gilid niya para magkaparehas po yung sukat ng ating floor outlet sa doon sa kabila. Yan, inaayos ko yung mga ano niya, sukat para hindi tayo ma ano dyan yung sukat natin. Pagkatapos natin kunin yung level ng ano natin, box natin mga master, so ipe-prepare natin yung ating tubo para maglagyan natin ng simento yung box natin para hindi gagalaw yung box natin pag nagbubuhos na po yung ano dito, trabahante mga master. So I-ano na natin yung tubo natin papunta dan sa ating box.
Sa puntong yan ay kinukuha ko yung mga bato niya na pagdaanan ng ating PVC pipe mga master para ma-flat natin yung PVC natin. So iniinit natin yung PVC na naka-elbow gamit yung ating blowtorch para mai ano natin yung tubo papunta dun sa paglagyan ng ating box ng ating floor outlet. Saka pinutol ko siya para hindi sasabit yung tubo natin dyan sa ating box mga para may level natin talaga yung ating box sa kanilang flooring mga master, ay inaangat ko yung bakal nila para ma-level natin yung box natin. Saka ko nilagyan ng simento yung ating square box para may level natin dito sa kanilang flooring at saka para hindi gagalaw yung ating box kapag nagpo-flooring na po sila. So napakahalaga po mga master na hindi gagalaw yung ating floor outlet, lalong lalo na flooring yung pinaglagyan ng ating box. Kailangan natin matibay yung ating paglagyan o hindi gagalaw yung ating box dyan sa kanilang flooring.
Ngayon, ito na yung setup natin mga master. Natapos na natin ilagay yung kanyang box para sa outlet natin. Yan, sinecure na rin natin ng simento yung kanyang box para hindi gagalaw yung ating box mga master in case na mag-ano na siya, magbuhos na po sila sa kanilang flooring. So ito yung level niya mga master, oh. So may ano siya dito na maliit. Total may tiles pa din naman ito mga master, kaya inanuhan natin siya ng maliit para hindi siya daw malubog yung ating box mga master. Yan. So ito na po yung box natin. Yan po. So nakalibel na po yan sa kanilang flooring mga master, yung buhos nila. Yan. So papunta po yan sa ating panel board dyan mga master. Yan. So pagkatapos natin mga master, i-secure natin yung ating tubo dito o yung PVC pipe natin para hindi anuhan ng bato or simento tong loob ng ating PVC. Kasi napaka-importante pong hindi barado yung ating PVC mga master. Kaya kailangan natin i-secure tong ating PVC pipe para hindi anuhan ng simento o mapasukan ng simento pag nagbuhos na po sila. Yan, so i-secure natin siya ng cellophane or kahit ano mga master na pangbutas natin sa pang ano natin sa ating box. So, basta matakpan lang to.
Ngayon, yan na po yung ano natin mga master. So sinecure na po natin ng ano, karton lang yung nilagay natin dito. Pero yung loob niyan mga master ay may silupin po yan. So tinakpan niya natin yung butas ng ating PVC pipe ng silupin. So tapos karton dito sa ibabaw. Yan. Yan po. So yan na po yung bali pag-abang natin sa ating floor outlet mga master. Bali tatlo po ito mga master. Yan yung ikatlo natin na nilagay. Yan po yung para sa floor outlet natin. Yan. So ganyan na po mga master sa pag set up ng ganyang mga outlet na nasa flooring. Yan. So ganyan yung set up ko. Sinecure ko siya ng simento para hindi gagalaw siya yung box natin. So mas maganda mag set up ng box ng outlet natin sa flooring na hindi pa nakabuhos yung mga masters, kasi hindi tayo mahihirapan sa paglagay ng ating box, lalo na pag hindi tugma yung setting ng ating PVC pipe. So yan ay secure na secure yan sa pag magbuhos na po yung ano nila mga master, yung mga magpo-flooring dito. So yun. Okay mga master, tatapos din yung ating paglagay ng box para sa ating floor outlet. So yun po yung setup natin na yung idea natin kung paano natin ano yung box natin sa flooring. Sana po mga master, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin at paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa next upload natin mga master. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.